Kahit patirik na tirik ang araw, hindi napigilan sa paglalaro ng football ang mahigit limampung kabataan edad siyete hanggang kinse mula sa Tuloy sa Don Bosco. Ang ilan pa sa kanila nakapaapang naglaro sa mainit na field ng Alabang Country Club. Maswerte kung tutuusin ng mga bata. Ang nagturo kasi sa kanila, tatlong coach ng Real Madrid na isa sa mga pinakasikat at pinakamayamang football club sa mundo. Sabi ng organizers, two thousand seven pa raw nagsimula ang naturang proyekto sa Singapore at iba't ibang bansa sa Asia. Pero ito ang unang beses na ginawa ito sa Pilipinas. Napahangat nag-enjoy naman ang mga coach sa pagtuturo sa mga chikiting. Anila kakaiba ang masayahing ugali ng mga bata na bukod sa pagiging palangiti ay disiplinado rin at nakitaan ng malaking potensyal sa football.
They have a great spirit. They have to improve their skills, and if they continue working, they can improve his level and arrive to become uh, national team players.
Namangha naman ang mga bata sa talentong ipinamalas ng mga coach. Malaki raw kasi ang naitulong nito sa kanilang football skills. Si Christian nga, mas tumaas pa ang kumpiyansa sa paglalaro ng football.
Para ma-represent ko po yung bansa po ng Pilipinas. Natutunan ko po kung paano ano, makisama sa iba. Kasi po minsan di po ako marunong makisama.
Balak ng mga organizer na gawing taon-taon ang proyekto para mas maraming kabataan ang matulungan nilang gumaling sa soccer. Camille Abadicio, News five.